Samantala, ilang miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F ang kumpirmadong tumiwalag at bumuo ng panibagong grupo. Ayon sa pagkukumpirma ng Armed Forces of the Philippines o A F P, ang breakaway group na ito ay kasalukuyang kumukupkop sa teroristang si Basit Usman. Narito ang ulat ni Marge Wamar.
Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na may ilang miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F ang tumiwalag sa grupo at bumuo ng panibagong grupo. Ayon kay A F P spokesman Colonel Restituto Padilla, ang naturang grupo ngayon ang siyang kumukupkop sa international terrorist na si Basit Usman. Nabatid na ang nasabing grupo ay mayroong kaso ng pumupugot ng ulo kung kaya't inalis ang mga ito ng pamunuan ng B I F F.
Itong grupo ni Basit Usman apparently ay pinoprotektahan ng J I M o ng Justice for Islamic Movement na pinamumunuan ni Mohamed Ali Tambako. At uh, itong grupo na to ang siya rin nagkukupkop dun sa mga kinakasama ni Basit na apat o limang foreign terrorist na sinasabi natin kanina. So ito ay breakaway group ng B I F F at uh, ito ang mga kumukuha ng uh, bomb-making skills sa grupo ni Basit.
Paniguro ng A F P, uubusin nila ang miyembro ng mga lawless elements sa ilang mga lugar sa Mindanao at tuluyang makakamit ang kapayapaan.
May dalawa po tayong uh, front na binibigyan ng pansin. Isa po yung sa Abu Sayyaf Group sa isla ng Jolo at sa Basilan at isa naman po dito sa may Maguindanao. Yun po ang dalawa nating uh, binibigyan ng pansin ngayon.
Nagtungo sa Mindanao si A F P Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang para bisitahin ng mga sundalong nakikipaglaban sa mga bandidong Abu Sayyaf at B I F F. Ininspeksyon din ni Catapang ang mga narecover na armas ng mga sundalo sa mga bandido sa Sulu. Umaasa rin ang A F P na tuluyan ang matatapos ang nangyayaring armed conflict sa ilang bahagi ng Mindanao.
Sana nga matapos na itong sinasagawa natin security, law enforcement operations at security operations sa lugar na yan. Pero hindi po rin kami makapagbigay ng uh, takdang katapusan hanggat hindi po nadedeklara ng ating ground commanders.
Samantala, nagpahayag naman ng paniniwala ang Malacanang na dapat munang maniwala sa salitang kapayapaan ng grupong B I F F bago sila maisama sa usapang pangkapayapaan ng gobyerno. Ako ang inyong kaibigan, Marge Wamar para sa News Light.